Hey, what's up everybody? Finally, we are back sa pagva-vlog. This video was taken on Tuesday dahil naimbitahan tayo sa isang magarbong birthday celebration ng pamangkin ng partner ko. And dito lang kayo makakakita na kung saan may dalang helmet pero naka-tricycle. Anyways, exactly 4:15 ay nasundo na tayo ng kakilala natin and sabay-sabay na kami papunta dun sa may venue. And since hindi pa rush hour, ay dumating kami sa venue ng medyo maaga-aga kaya nauna tayo dun. Pagpasok at pagpasok pa lang namin ay nagandahan na kami sa lugar dahil sobrang ganda ng ambience dito. At dito nga to sa may Victoria's Reception Garden na matatagpuan sa Liloan, Cebu. Sobrang satisfied nga ako dito sa may venue dahil sobrang laki talaga at saka safe pag umuulan. Isa pa doon ay ang ganda talaga ng ambience, nakaka-relaxing. Si Host Ron na pala ang naging host dito sa event na to. Isa sa mga host na ire-recommend ko si Host Ron na dahil sobrang aliw na aliw at napaka-energetic niya.
Ito po ay turo ng ating Lola Tess, kaya tinawag nila ako Marites.
Marites.
Third step will be pagkatapos magkuskos, magsampay. And 1, 2, 3, let's go!
O diba napakagaling? Kaya kung kukunin niyo siya, sulit na sulit yung bayad niyo sa kanya dahil hindi siya mawawala ng energy. At kung gusto niyo siyang i-contact, i-search niyo lamang sa Facebook, Host Rona. At syempre, hindi mawawala ang pagpasok ng ating birthday celebrant.
Palakpakan na may sigawan! Let's go! Let's go, Ellie! Let's go! Come on! Wala pang palakpakan na may sigawan!
Pwera sa nakakaaliwang host, may mga nakakaaliwang performers rin. Grabe yung tawanan at kwelang bigay ng XB Divas. Napahanga at napamangha nga ako sa magic tricks ni Kuya Mark Caritero. May nakakaaliwang sayawang naganap, hatid sa atin ng Baby Boy Foundation. Birthday party pero andito si Valak at bumisita sa amin. Pinatakbo at pinaiyak niya lang naman ang mga bata. At another kulitan hatid sa atin ng XB Divas. Kaya kung gusto nyo rin kunin ang XB Divas, isearch nyo lamang sa Facebook, XB Divas. At may pamanikik nga sila nga worth 100,000 pesos.
Wow.
Nahuli nga tayo ng camera at napasama pa tayo sa same day edit highlight video nila. Around 10:30 PM natapos na yung event at naumuwi na rin kami. Yun lamang ay i-share ko ngayon sa inyo at samahan nyo pa ako sa iba ko pang video. I-like, subscribe, and i-follow ang social media accounts ko. Kaya naman, maraming salamat sa panonood!